Ang pangarap ng isang Pinay sa Oman na magkaroon ng sariling negosyo. Pagkatapos ng dalawampu't apat na taon, naitayo ni Mercy Al Suleemi ang sarili niyang beauty salon. Yan ang balitang Oks na Oks ni Rowen Soldevilla.
Bata pa lamang ay mahilig ng magpaganda si Mercy Almerino Al Suleemi, dating beautician sa Sultan Qaboos University. Mahigit dalawampu't apat na taon na siya rito sa Oman at dito na rin nakapag-asawa ng Omani.
Una-una, hilig ko talagang maging beautician ako. Tsaka isa pa, madaling pagkakitaan, madali ang pera, makapagpaganda ka pa ng mga kababayan mo.
Dati na siya nagtatrabaho sa isang parlor sa Pilipinas bago siya pumunta sa Oman noong nineteen eighty-seven. Sa mahigit dalawang dekada niyang pamamasukan, naisipan niya magtayo ng sariling negosyo. Kwento ni Mercy, suportado siya ng kanyang asawang Omani kung kaya't hindi siya nahirapang itayo ang matagal na niyang pangarap.
Kasi suportado naman ako ng asawa ko, ever since talagang siya nang tumutulong sa akin.
Dahil patuloy ang pagtaas ng renta ng bahay at bilihin, mas mainam na raw na magkaroon ng sariling negosyo.
Sa Oman, tumataas na lahat ng mga bilihin, tumataas ang mga paupahan, isang buwan tataas, susunod na buwan tataas na naman.
Sabi pa ni Mercy, mas maganda ang may sariling negosyo dahil kontrolado niya ang oras ng kanyang trabaho.
Kahit anong serbisyo mabibigay sa inyo, bibigyan ko kayo ng magandang discount.
Bukod pa dito, nakapagbigay din siya ng trabaho para sa ating kababayan.
Mabait siya, um, dedikado siya sa trabaho niya, basta ginagawa niya lahat ng best niya para mapaganda yung, yung bawat client na pumupunta rito.
Maliban sa mga Pilipino, sukay na rin ni Mercy ang mga Omani dahil sa abilidad niya.
Talagang bagay na bagay sa kanya yung pangalan kasi uh, yung gupit, hindi mo na kailangan na sabihin kung anong gupit na bagay sa'yo. Siya mismo, ang bilis at uh, talagang happy kami sa gupit niya.
And I'm a regular customer for this uh, parlor from a long time ago, more than twenty years.
Convenient sa mga Pilipino na madaling puntahan, uh, hindi na po sila lalayo at uh, madali na sila makapagpagupit.
Matagal ding iginapang ni Mercy na matupad ang kanyang pangarap at sa suporta ng mga kababayan natin, tiyak na patuloy ang kanyang tagumpay. Nagbabalita sa Middle East, Rowen Soldevilla, Muscat, Oman.
At dito po nagtatapos ang isa na namang edisyon ng mga balita at serbisyo para po sa mga kababayan natin sa gitnang silangan.
Para po sa inyong mga komento at mensahe, mag-email lang sa b m e at a b s dash c b n dot com. Bisitahin din po ang fanpage ng Balitang Middle East sa Facebook.
Masusundan nyo rin po kami sa Twitter. I-type lang po ang A, Balitang M E. At samahan niyo po kami sa susunod na linggo dito po sa inyong nag-iisang boses at kabalitaan.
Kaagapay at tunay na maaasahan, Balitang Middle East, maasalama.
<laughs>